Ayan po, sa episode na ito, ano po, nagpapatubig po tayo ng ating taniman po. Oh, at gawa ng nakakaramdam na po ulit tayo ng medyo pagtuyot po. Yan, ito po yung ating kinukuhang patubig. Oh. Binarahan po natin ang mga sako. Yan po ay papuntay sa ating kasibuyasan. Oh, yan. Ito na po, yung ganap pati po pala sa ating Yasibu. Oh. Yan, ating po pinapatubigan at gawa po ng nag-apply tayo ng chicken manure. Ito na po ang ganap sa ating sibuyas. Ganito na po ang estato ngayon, no? Yan. Ating pong pinapabahaan at gawa po ng anong tawag dun? Yung hapon po. Sa hapon po tayo nagpapabaha. Ya, ito na po ang kaganapan, no? Hanggang dun po sa kabila. Yung pong mag-green na yun, yun ay damo. Uho, at yun ay pinagkuhaan natin ng punla. Ito nga ba ilan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ay, sampung plat po pala ito. Yan, ito na po ang ganap po sa ating taniman. Ito po ay yung malalaking variety natin ngayon. Oho. Bakit may napuputol? Siguro may uod. Oh. Wala, gawa ho siguro ng hangin. Yan na po ang kondisyon ngayon, no? Ari pong kabila, tayo undecided pang itatanim. Oh, yan po'y pinapahinga lang muna natin yung lupa. Is naman po, nain na yung tubig, ah, oh. Yan po, paparoon. Ang lahi po nito ay yung ating sinasabi ko sa inyo, Duterte variety na malalaki po ang pagkalahi. Tapos po, ito po naman yung ating pasibol na buto. Yan, ari na ho. Ganyan na po yan, ay Tagalog.
Yung pong ating pabuto na sibuyas, nakaisang plat at kalahati po, kulang-kulang dalawa pala. O yun, oh. Yun, may nasapit na rin dito ng tubig. Oh. Ako'y lupa nagmahal sa'yo ng lubos, pagkat mahal na mahal kitang tunay. Ito na po ang kondisyon ng ating sibuyas na inakap. Oh. Tapos po, update ko na rin po kayo doon sa mga sibuyas naman natin na marami na atin pong pinatanim doon sa kabilang, dinila po, sa kabilang pinitak. Oh. Yan, update ko po kayo. Gawa po ng nakakalungkot mang isipin, ay di ipakita ko po sa inyo, laging ka na po ba doon? Ayos na rin, di po tayo babawi. Di po tayo babawi. Ay mapapatanong tayo sa akin sa, sa ating sarili, ano, ba't ka babawi? Nalugi ba? Oh, <laughs> yan. Tara po.
Pupuntahan po naman natin ay aring ating sibuyas dito na ating, ito dinilig po natin ang dinilig. Oh. Pero ito po yung nangyari. Parang nakakalungkot uh, tingnan, isipin ay yung mga pinagdaanan po nito. Pero ano pa nga po ba, ay di kung ito lang nga. Oh. Ari po i-update ko sa inyo ano. Ito po ay halos dapat siya ay ready to harvest na. Oh. Ay ngayon po ay di po ba naman at nagdaan din yung mga bagyo, ulan, init, ulan, init. Yan po ang naging klima po ba dito? Ay parang naging hirap po yung ating halaman sa paglago. Oh, yan oh. Kita po naman. Oh, ayan. Oh, may ibon. Ba't ka namatay? Kawawa. Yun, ari po ay ang naging ganap dito. Ulan init, ulan init. Para po nagaganito yung sibuyas dito sa amin, oh. Lahat po naman, pa, hindi kumbaga, hindi man sa lahat, kumbaga ito po mga katabi natin. Ah, siguro mga three kilometers, yan po ay lahat ay sibuyas ang tanim dito sa gilid na rin bundok. Barangay Kamaysa. Ay pero karamihan po ganito, oh. Ito ang nangyayaring ganap. Ready to harvest na sila, tapos ay unti-unti pong bumababa, lumiliit na lumiliit. Yan, katulad, ayan oh, kamukha po nito, ito yung mataas. Pagdating po yan ng one week, ganito na siya kaliit, oh. Yan, ito po ay halos, ito po hindi na mabebenta sa market. Yung ganito kang lalaki, kaya po nakakalungkot man, edi na-update ko na rin po kayo. Oh, yan. Ito po ay hina, tuloy pa rin po ang harvest natin. Kinukuha ko yung matataas, dinadala ko sa lugawan, araw-araw po naman. At saka po good news, araw-araw na po na two kilo yung ano, yung order po nila sa atin. Malaking tulong po, mapipilian pa po yan lahat, oh. Pagkaiga. Arako, nag-ano ka? Oo. Oh. Si Arako. Parang nakakalungkot po ay ano, ay, pero yan po nung tinanim, lumago, tapos ay basta ganyan po ang nangyari.
Ay sasabihin ko po sa inyo na may pagkalugi rin po. Oho, hindi. Ang puhunan po natin dito ay yung puhunan din naman sa sibuyas, pero siya natin binaligtad, ay di ito po ang nangyari naman, no. Yan. Nakakalungkot ano po. Yan po ay kumpleto sa pataba, kumpleto sa dilig. Tapos nga nung dumaan pa yung ulan init, ayan, nalipo, parang nalilipol, oh. Ito po yung lumago na, ito po ang nangyayari, ayan, oh. Yan, kayo po ang tumingin, oh. Lumalaki tapos siya lumiliit. Oh, natutunaw. Oo. Sayang nga. Oh. Ito po ang naging ganap sa ating sibuyas. Mm. Lahat po siya dumaan na, napatabaan, nadilig, na asikaso. Pero yung nangyayari po ba ay ganyan ah? Oh. Yan. Yan po ang naging update natin at ganap dito. Oh. Bahala na po. Tayo po naman ay sanay ng malugi. Oo. Mapalay, maano. Pero yung iba po naman ay ayos din. Yan. Tapos tayo po naman ay sa kangkong naman. Ah, medyo ayos. Kumbaga kay kangkong po. Ah, ayos tayo dyan. Kahit maliit yung ano, basta may survive yung pang araw-araw ay pwede na rin po. Oh. Talagang minsan nga ho ay iniisip ko rin na hindi ko na rin hinangad na yung totoong maraming maraming pera po ba. Kumbaga makaraos na lang yung pang araw-araw ay ayos na, yung hindi lang magkautang. Oo. Yeah. Kumbaga pag pagkakalooban po naman, ano pa nga ba? Di kumbaga ari parang binanggit ko lang sa inyo na hindi ko na hinangad yung marami agad pera, basta wag lang magkautang. Oo, yun. Yan, ari po yung ating sa kangkong po tayo nakaka-recover. Kumpara dito tayo nalugi, sa kangkong tayo bumabawi. Yan nga ho nung nakaraan, sabi ko, kangkong lang naman. Ay kumbaga ba siya pa yung mas nagdadala ba? Kumbaga sa lasa siya yung nagdadala. Oo. Yan. Ang ating mga kangkong. Yun, salamat din po sa lahat na nag-order ng kangkong at araw-araw po iyan.
May regular na po tayo. Oh. Ari pa po yung ibang kangkong natin, oh, na iha-harvest. Mm. Ayun po ang ganap. Yeah, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.